Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating katungkulan na ibahagi ang mga karunungan na ito para makasiguro tayo ng ating mga kababayan, lalo na ang ating mga kabataan ay magkaroon ng balanseng kaalaman at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Hinahamon ko rin ang ating mga kabataan na gumawa ng kanilang pangalan dahil sa kanilang mga pambihirang katalinuhan sa larangan ng siyensya, pilosopiya, matematika at teknolohiya, kung saan ang kanilang orihinal na ideya ay makilala sa buong mundo. Nakahanay nila Isaac Newton, Aristotle, Pythagoras at Turing. Naniniwala ako na ang Pilipinas ay puno ng mga mabubuti at matatalinong mamamayan na may kakayahan na itaas ang ating bansa katulad ng mga mayayaman at mga masaganang mga ba- ibang bansa. Sa episode na ito, pag-uusapan naman natin ang argumento ng linikha, kung saan ang mga bagay kagaya ng tao at ng Diyos ay nag-e-exist ba o umiiral ba o hindi. Ito ay nagtatanong kung ang lahat ng bagay na ating nakikita ay totoo ba o ang realidad natin ay isang ilusyon lamang. <clears throat> Totoo bang may buhay tayo o ito ay isang mekanikal na realidad lamang? Sa episode na ito, di gaya ng mga physical na ebidensya na inilahad ko sa ating mga episodes noon, ibabase naman natin ang ating mga ebidensya na walang Diyos base sa tamang pag-iisip o tinatawag na logical reasoning at hindi sa simpleng paniniwala o pananampalataya, pananampalataya lamang. Ang ontolohiya ay isang sangay ng metapisika na tumatalakay sa mga paniniwala na walang basihan sa realidad kung saan sinusuri nito ang konsepto ng pag-iral o pag-exist, ang, paglik- ang linikha o ang pagiging isang tao o isang bagay, at ng realidad or ang reality.
Mula dito, sasagutin natin kung ang mga bagay gaya ng Diyos na kaya nating isipin ay makikita rin natin sa totoong pisikal na realidad, kagaya ng ating kapaligiran o ating kalikasan. Ibig sabihin sa English, if a perfect God exists in the mind, it must also exist in reality. Halimbawa, kung kaya nating isipin ang isang puno, dapat ito ay makikita rin natin sa ating physical na kapaligiran. Ibig sabihin, sa labas ng ating pag-iisip, sa palabas ng ating katauhan. Dahil alam natin na may physical na puno sa ating kapaligiran, ibig sabihin na ang puno ay totoo at may realidad. Kaya ang ideya na, ng puno ay totoo dahil may isang physical na bagay na kaya nating hawakan sa paligid natin na ang tawag ay puno. Ito ay isang tamang pag-iisip o tinatawag na logical reasoning. Liban sa logical reasoning, sa pamamagitan ng ating mga biological na sensors, kagaya ng mata, ilong, dila, balat, tenga, litid at kalamnan, ang mga bagay na ito ay nagpapatunay lamang na may totoong physical na puno. Subalit, ang nakakapagtaka, bago tayo magkaroon ng ideya sa ating kaisipan, ang isang bagay ay dapat nag-i-exist muna sa ating kapaligiran. Kagaya ng puno, bago tayo magkaroon ng ideya ng puno, may puno muna, may, may isang punong physical muna sa ating kapaligiran na nag-e-exist o umiiral. Ibig sabihin, may physical muna na bagay bago magkaroon ng abstract na bagay sa ating kaisipan. Kagaya ng salita mansanas, ito ay na-conceptualize pagkatapos dahil may physical na mansanas sa paligid natin bago natin naimbento ang konsepto o ang salitang mansanas. Ibig sabihin, bago ang tao magkaroon ng ideya sa isip, ito ay manggagaling o kinopya muna mula sa pisikal na kalikasan at hindi sa baliktad na pagkakaayos o pagkakasunod. Dahil sa prinsipyo na ito, ang, er- ang eroplano ay naimbento dahil may mga ibon na pinagayahan nito. May mga submarino o bangka dahil ginaya natin ito sa mga isda, sa bibe o sa gansa. O tayo ay may mga bahay na tinitirahan ngayon dahil ginaya natin ito sa mga kuweba kung saan ang mga hayop ay nakatira. Dito, pinapatunayan natin na bago ang isang tao magkaroon ng ideya sa isip, may kinopyahan muna ito sa pisikal na kapaligiran.
Ang tawag sa teorya na ito ay dilema, dilema ng ideya. Isang ideya na gawang Pinoy uli. Ito ay tumatalakay sa pagsasali ng mga abstraktong ideya mula sa pisikal na realidad. Sinasaad nito na ang mga abstraktong konsepto ng tao ay hindi maaaring maging isang pisikal na bagay nang walang paglahok ng mga materyales sa ating pisikal na kapaligiran. Ibig sabihin, ang isang ideya ay hindi pwedeng maging totoo na walang kapantay na materyales sa mundo. Halimbawa, ang abakada ay mga abstract na konsepto. Hindi sila umiiral o nag-e-exist sa ating kapaligiran. Wala kang makikitang abakada sa ating kapaligiran o sa isang so, o sa inang kalikasan. Hindi sila parte ng inang kalikasan mula-mula bago ang tao ay nilikha. Sila ay mga ideya lamang na hindi mo makikita sa natural na kapaligiran gaya ng puno, halaman, hayop, dagat, ulap at tao. Bago dumating ang tao sa mundo, ang mga ito at lahat na ginawa o na konsepto ng tao ay hindi, ay hindi pa nag-e-exist o umiiral mula-mula noon. Ngayon, kapag ang A o A ay kinatawan ng simbolong A, ang B naman ay ng B, ang K ng K at D ng D, ang konsepto ay nagiging letra sa isang pamamaraan kung tawagin natin ay pag-uugnay. Dito, ang mga letra ay naging physical ngayon ng mga abstract na salitang abakada dahil sa pamamaraan na tinatawag nating representasyon. Sa pamagitan ng simbol- simbolikong representasyon, ang mga letra ay nag-e-exist ngayon sa labas ng ating isipan. Sila ngayon ay naging parte ng mundo, ang mundo sa labas ng ating sariling katauhan. Sila ngayon ay nag-e-exist o umiral base sa ating representasyon, definition, at pag-uugnay. Kaso, ang tanong, bagamat ang abakada ay nalikha sa pamamagitan ng definisyon, pag-uugnay at representasyon, ibig ba sabihin ang mga letrang ito ngayon ay totoo na o physical na object na nag-e-exist na? Kung isusulat natin ang abakada sa isang papel, ang mga ito ba ay physical na totoo na sa ngayon?
Maaari ba nating ituring ang mga sinulat nating mga letra bilang patunay sila ay nag-e-exist na? Paano natin mapapatunayan ang ebidensya sa papel na ang mga letrang ito ay totoo na, tunay o may realidad na? Ang mga letra na ito ay nanatiling abstract, imahinasyon o konsepto pa rin? Kung sila ay nanatiling konsepto, ibig sabihin na ang lahat ng ideya o konsepto na naisip o ginawa ng tao ay puro palagay lamang, hula-hula o haka-haka. Ano sa tingin mo? Kung ang konsepto ng Diyos ay walang pisikal na realidad, ibig sabihin, ang Diyos ay hindi totoo. Ngayon, tingnan naman natin kung totoo ba talaga na ang lahat na nakikita natin ay tunay na realidad o ang mga ito ay isang ilusyon lamang. Halimbawa, kung susuriin natin mabuti ang puno, ang realidad ng isang puno ay sa totoo lang ay isang ilusyon lamang. Paano ba ito? Kung titignan natin ang isang puno, inaakala natin na may totoong puno sa harapan natin. Ngunit habang lumalapit tayo upang suriin ito ng mabuti, mapupuna natin na walang puno talaga. Ang puno na nakita natin ay isang hugis lamang. Isang hugis na hindi natin nakikita dahil sa ilusyon ng pisikal na puno. Magulo, ano? Sa kaalaman natin, ang isang puno ay nabubuo ng mga dahon, sanga, kahoy, balat, at mga ugat nito. Ang mga sangkap na bumubuo sa hugis ng puno. Kung susuriin naman natin ang malalim ng, ng bawat parte ng puno, mapupunan natin na ang mga dahon nito ay pawang mga hugis rin. Ang mga sanga nito ay mga hugis din. At lahat ng natitirang bahagi nito ay pawang mga hugis din. At kung susuriin naman natin ito na gamit ang isang microscope o mikroskopyo, ang lahat ng mga parte na ito ay pawang mga hugis at espasyo lamang. Sa madaling salita, ang buong puno ay gawa lamang ng mga space and shape. Ang puno ay walang pisikal na laman. Ang puno ay isang ilusyon lamang na hindi nag-exist. Ito ay isang ilusyon, isang produkto, produkto sanhi ng ating pag-iisip. Ang puno ay isang ilusyon dahil ito ay gawa lamang ng hugis at espasyo, ang building blocks ng lahat ng bagay. Ang kalikasan ay nagawang kumbinsin ang ating mga isipan na lahat ng bagay na ating nakikita o nararamdaman ay mga pawang totoo, tulad ng tunog na narinig ng ating mga tenga, ang mga amoy na nalalangap ng ating mga ilong, ang paglubog ng araw na nakita ng ating mata, ang lamig na nararamdaman ng ating balat, ang tamis na nararamdaman ng ating dila, ang pagmamahal o emosyon na galing sa ating mga puso, at mga iba't ibang kaisipan na ating naiisip. Kung saan, kung saan ang lahat ng mga sensation na ito ay pawang mga guni-guni lamang, mga maling perception o impression ng ating kaisipan.
Ang lahat na ito ay pawang mga ilusyon na nilikha ng ating utak sa pamamagitan ng mga physical, mechanical, at chemical reaction ng ating mga katawan. Dahil sa mga ito, ang ating realidad ay nagpapatunay lamang ng ang lahat ng bagay na ating nararamdaman o nakikita ay isang ilusyon lamang. Sabi nga ng isang paham, kung ang tao, kung ang tao ay gawa mula sa atom at ang atom ay hindi buhay, ibig sabihin ang tao ay hindi rin buhay. Dito, pinatunayan natin na ang Diyos ay hindi kailangan sa paglikha at pagdisenyo ng lahat ng bagay sa mundo at sa sanlibutan. Ito ay ginabayan ng mga prinsipyo kagaya ng Genie Effect, ang Bahay Kubo, Creation Analogy, ang Holen Model, ang Bathala Cosmology at ang Kambalang Teorya ng Pangkalahatan o Dual Theory of Everything. Ngayon, pinatunayan naman natin kung ang Diyos ay lumikha ng lahat ng bagay, ang kanyang mga linikha ay hindi totoo nag-i-exist, kundi isang ilusyon lamang. Ang ating realidad ay hindi totoo, kundi isang ilusyon. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan natin ang argumento ng moralidad, kung saan tatanungin natin kung importante ba ang Diyos para magkaroon ng moralidad ang isang tao. Kailangan ba ng Diyos para maging mabuti ang isang tao? Kung gusto niyo ulit pakinggan ang mga ebidensya laban kay Kristo sa Biblia, sa Diyos, sa simbahan at sa mga classical na argumento ng mga ito, bisitahin niyo po uli ang ating mga episode dito. Kaya sa muli ng ating talakayan, maraming salamat po uli sa inyong lahat, sa inyong pakikinig. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Ako po uli ang inyong Atheista ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat.